Ang mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan. Ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan. Ang mga naghihirap ay walang sawa.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang tanghali na po dito sa may San Vicente. So dito po tayo at uh, sa bahay po ni Lolo Ruel, yung pong ating uh, furniture dati na nagtitinda ng tuba. Yung pong tuba, yung uh, iniinom po na galing sa buko. So meron pong nakapagsabi sa atin na may sakit daw po si Lolo Ruel, kaya bisitahin po natin. Shoutout po sa ating mga kababayan at sa Team Ruel Lipa, Team Kapuso. Ayan, pupunta po tayo ngayon dito kay Lolo Ruel. Po si Dong Tigidong. Kukumustahin ko po si Lolo Ruel.
Oo.
Pwede po akong pumasok?
Maya na.
Uh, kayo po ang misis, ano? I-picture po kayo sa aming ano ha, sa aming content. Payag po kayo. Kaya may dala po akong ulam. May nagsabi po sa akin na gusto niya raw ng sabaw. Ay, si Lolo Ruel pala ay naka ano, nalalawig na.
Ano ito? Ito na tab.
Ano pong sakit?
Kaka.
Ayaw nang kumain.
Iko. Sabi ka ng doktor sa pag-iis kaya eh, ini, oo, sabi pa.
Mm-mm. Dinala pa yan sa B M C nine. Dinala na po si Lolo Ruel.
Oo, tasabi mo na kay Doktor Robos.
Mm-mm.
Kinuha mo na ba?
Na-confine siya kay Lolo Robosa, kay Doctor Robosa.
Di man ina ako na tadi pa kadto na, di pa kadto na, ano to, ultrasound.
Chinek. Um, opo.
Pa, aso mo ultrasound, masabi ni doktor ko ba? Ikukumpanya ni sa doktor. Isan ay, Josepa.
Opo. Sa Josepa.
Hindi nakapag-grabe ka pag.
O, wala na tayong panggastos.
Oh, pangala, pati sa ito, mapala, inako na, kinuha ko na.
Opo. Mm-mm. Sa B M C ayaw na din.
O, tama. Sabi ko mukha ng doktor Santo, may para gasto sa mga kami.
Opo.
Magagay na bayad ng kami. Diba?
Opo.
May paragasto na kami. Dahil na naman. Siyempre, matid tao na ng
Anong makulog kay Lolo Ruel? Buros?
Kuya na, puro magayo.
Kidney?
Kanser.
Ah, may cancer po siya saan?
Oh, amo na, Diyos na.
Sa, sa dugo. Saan banda ang cancer niya?
Nakuha na ko inda ta. Pinagkunta ba na nagkapipira pa tayo. Gusto pa gaday. Atangan niyo mo itong sabi niya. Udangan niya ang bulong kaya ikaw na.
Um, uda na maibulong.
Pagkuha niya na yan. Udangan niya ang bulong. Sino niya? Pero sa mga ito sinabi.
Opo. Pirang edad nga ni Lolo?
seventy-five. Pa, pa seventy-six.
Hmm, oven pa. Parang si tatay ko nagkaganyan.
Amo, sa pareho kami.
Mm-mm.
seventy-five na.
Si Papa nga, seventy-four din. Nung umuwi ako dito, biglaan din. Sinong nagsuswero sa kanya?
Tabok adto ay so kinok man kami ka ta kuwa ta di ba yan nagkakaon mga upat na ang daw dito
Kamo na sana. May nurse. Kumuha kayong nurse.
Mm-mm. Four days na.
Tabi basta amo na sana kinukuha niya so
Gusto niyo sabaw? May sabaw akong dala.
amo nga ni gupta nga ni siyang bumangon agko kinuwang supan suksok magsuksok na siya kuwa uh, tabo ko na siyang bumangon ko tapos bintong ang kapangit ko.
Opo. Opo. Opo, ano, parang ano, yung tawag nito.
Oo naman ako puro na sa mga di na nga niya binilong ay yung sako kaya na pinakta na, napaluwas man diyaday alas onse sabi ko ama sana bumalik so so linanagan nga mo baad nga nako agko oh baad nga baad nga nako ag oh, baad nga nako agko ato ba taga bao agko mananggad pero pero nauban pang ko tagrabe taga
Mm-hmm. Mm. Sa ambulansya para maibalik. Oh. Ambulansya ng Baao. Oh. Eh, buenas. Ayan guys, uh, ito po, uh, ipapaliwanag ko po ang sitwasyon kasi po Bicol language po si Lola.
ah, ah.
Ano pong pangalan Lola?
Lorna Balgo, maisla na dati.
Si Lola, opo. Lola Lorna po ay nananawagan sa atin ng kahit konting tulong pinansyal. Gawa po ilang ospital na po ang tumanggi kay Lolo Ruel. Siya po yung na-picture natin noon na nagtitinda ng tuba na binilhan natin. So ngayon ay nararatay na siya, um, bihira na pong kumain. Ang findings po sa kanya ay cancer. Kaya nakita niyo po natin ngayon, meron siyang uh, dextrose.
To,
Sa dextrose na lang po siya binapasukan ng gamot.
sabi na sana nakagata sa
Okay, uh, Nay, manawagan po tayo sa mananonood.
so sugis suku ano sukuha na sukuha na so insurance na sabi mo ito pagtaga sukuha talaman nga ni Kamal bagol adtungan amo adtungan salit sa wan-wan.
Tagalogin niyo po. Sige po. Uh, ensure. Opo, one thousand na isang lata no. Opo, sabihin niyo po sa ating manonood, nanonood sila.
Ako po si Lorna Balgoba.
Opo, nakikita niyo yung sarili niyo dito.
Opo.
O, sige po, sabihin niyo po.
Na humihingi ako ng kahit kaunting tulong sa pang pinansyal man sa panranga sa ano niya na gumasakit, mabigyan niya ng gamot.
Hmm. Opo.
Nananawagan ako para makahingi ng kaunting tulong sa inyo kung sino man may, masam, may magandang loob na makakatulong sa amin kahit kaunting
Tulong pinansyal, pambiling gamot, pambiling gatas, yan po.
uh, oh. Tayon lang naman ang ano niya, hindi na siya kumakain. Ayaw na para raw nababara sa kanya.
Hmm. Kahit sabaw, ayaw rin.
Ka, maray nga ni kung sa tubig, humihingi siya.
Opo. Opo.
Pero para na raw nababara. Ayaw man niyang magkumain ng maski itong biskwit, ta, nababara raw siya.
Opo.
Abo.
Nagbabara na din yung biscuit.
Kaya tubig lang ang inano ito. Yung mga um,
Um, ayun po, may dala po ko diyang sabaw para may ulam siya. Tsaka isda. Ayan, sa mga manan...
ayun lang ang pakiusap ko.
Opo.
Salamat sa mga taong may magandang loob.
Opo.
Makakatulong sa amin. Dahil wala na, wala na magka, ano, nung, nung magka-COVID, naka, noon, nag, di pa COVID, nagtitinda-tinda ako at mayroon ba akong kinukunan pantinda.
Walang wala pong tumutulong. Opo. Opo.
Ngayon wala nang lahat.
Hmm.
Siyempre may naipon man ako. Naubos nung pag-COVID, sa pag-COVID na ako.
Tapos na rin sa gamot. Ah, opo.
Ngayon, kaya, wala, wala pati kami iba, dalawang anak ko lang. Yung isa, kahit paano, nag, kuwang makatrabaho para mayroon man lang niya kahit kaunti na makuha ko, matulong sa tatay niya.
Mm-hmm. Opo.
Pa, kung na ano nga ni, kung na, kung natanggap pa nga na yung ano, sabi ko pa ano, ako nga ni talagang mahina.
Opo.
Marami nang pinagdaanan ko pero tinitiis ko yan no nga.
Mm-hmm.
Ngayon nga ni pa, nung magbago <laughs> ako ng kuwa, para ka kung medyo humibin ako, ta, parang kamukhang kamukha na ako ng nanay kong nung namatay. Para nung, parang ko ba, oo.
Opo. I-off mo na po yun. Dati malaki pa ang katawan niyan.
Ang kuwan baga na, yun palang,
Wala po tayong ilaw. Buksan na.
yung sakit naman pagpaga ko. Kuwa na, yan palang na akong bukong ilang, ano, nakadipisil pang nag-ilang sa nabuko yan ba sa ilang na ako.
Ayan. Ayan. Kumusta po, Lo? Gusto niyo pong kumain? Kilala niyo pa ako?
Oo.
Ako po si Dong, Tigidong. Ayan. Bibigyan ko po kayo ng ulam ngayon na sabaw. Opo, kain po kayo ha. Magpalakas kayo, Lo. Mangunguha pa tayo ng ano, ng uh, tuba. Oh, hintayin niyo po, kukuhanin ko yung sabaw niya para makakain kayo.
Nag, pinag, pinag-ano ka kadto sabi na tanga ito, sabi ba yan ni Dory?
Opo. Pinadasalan niyo siya, pinadasalan.
Ah, di pa nga niya, sabi padadasalan, kaya sabi ko pupuntahan ko ang pare.
Opo. Opo. Yun nga, nagpasabi po sa akin si Lola Dory na ano, uh, kailangan daw po ng kahit pang ulam.
Tapos sabi nung pumunta ka, kung pumunta ka nga dyan, so gin, pinag-ano pa mo pa si Bobby, sabi, ni Dory, kaya papunta pala, di ba ka pinapunta pala dito.
Opo. Opo.
Kaya nag, noon, medyo siya malakas-lakas, pahinihintay ka na.
Opo. Opo, kunin ko lang yung ulam niya.
Ay nakapunta ka, sabi ni Dory kay Lola Tuying. Kahit manghina, kung, kung kumapakakakain nga niya, nanghihina ako.
Opo. Ayan.
Pero kinakaya ko lahat yun.
Hintayin niyo. Kayanin na lang. Okay, kunin natin yung ulam natin kay ano, para kay Lolo Ruel. Bumili po ako ng ulam para kay Lolo Ruel. Sabaw. Po mga ka-Team Ruel Lipat, bibigyan ko po ng ulam ng ating Tatay Ruel na nararatay po ngayon sa kanilang bahay.
Na dextrose. So hindi po hindi po pumapasok sa kanyang tiyan, sa kanyang lalamunan yung ulam. So gusto niya po ay more on sabaw, tubig, tsaka gatas na Ensure sana. So mananawagan tayo sa ating mga kababayan na sana mabigyan natin kahit panggatas si Tatay Ruel na talagang hindi na po kaya. Uh, sana ay dadalhin sana siya sa mas malaking hospital, sa Josepa o kaya sa Lourdes, pero wala na po silang P C o panggastos para siya po ay madala doon. Siya po kasi ay na-diagnose na may cancer.
Ay, lagot na.
Saan pong na saan anong cancer po ang na-diagnose sa kanya? Sa utak, sa tiyan, sa prostate,
Di ba nasabi, bata pa man ako, pati gayod na ako sa ulcer.
sa Opo.
Saan eh lumalabas na, pero yung parang dugo na ano, oo, parang gano'n.
Maitim na. Ah, opo. Baka sa prostate, oo.
Kaya sabi ta, kaya sabi, tatay siya, pero hindi, oh, hindi tae, yun lang ang parang ihing lang.
Mm. Ah, opo. Yung ihi niya maitim din.
Oo, katulad ko, sabi ko nga na, tinatanong ko, umiihi ka.
May dugo rin. Mm.
Sabi, umiihi ka, kasama na ng, oo.
Sama na sa pampers. Pinapampers niyo na siya ano.
Ay, di ko pa na, kagabi lang na alas dose kasi, tawag ng tawag sa akin, ang hirap naman ko ng tabi, di nga ako makatulog.
Nag-start. Mm. Opo. Opo.
Pagkatapos, inisip ko may isa pang pampers. Eh, pinampers ko nung alas dose.
Binigay niyo na rin. Mm.
Di, medyo natahimik man ako, di walang tawag.
Mm.
Ta, maya-maya kaya, tae raw siya.
Tatawag.
Di, ako, mabuti kung may, yung parang, oo, yung unang lahat na, wala na.
Oh. Tapos maitim. May ano talaga sa ano siya, sa tiyan. Ulcer, parang ganun. Meron kayong dalang ano dyan, uh, reseta, tsaka medical certificate para malaman.
Mayroon pa
Sana mailapit natin sa D S W D kung nakahingi kayo medical certificate.
puta, no. Ako paano ako kung maglakad, na wala nang ibang maglalakad saka saka dito na ako,
Hmm. Oo, kayo lang talaga. Opo. Ayun, uh, like, uh, payag po naman kayo no, na may picture sa aming content. Sana, kung may PhilHealth sana siya. May PhilHealth ba siya? Kayo po.
wala kasi, kasi naman yung pamangkin ko, ay ay, din pamangkin ko naman kasi, <laughs> para wag, para wag kang magkasakit agad.
Kahit I D. Oo. Mm. Wag na daw.
Di, noon sana kukuha naman ni, oo, man sabi, ang dali raw ni, pag na senior, siya nagsasabi, ang dali nang kumuha ng, oo.
Ah, dapat noon pa ano, mali yung ano katwiran na yon. Mabibigyan po ng PhilHealth. Oh, madali na po pag senior, libre na yan. So sana maayos ano. Okay. Ang sabaw ngayon tay ha. Ito yung malaki nyong ano, bukol. Ito malaking bukol.
Biglaw yan linaki na, ang maliit lang yan, pero kailangan pa atlas ka na akong luya, tabang namamaginaw, oh, Akala ko talagang umiinom ng gamot.
Biglang-bigla ano. Mm.
Akala ko.
Hmm, hindi nyo sinabi sa akin tun tayo nung nagkita tayo noon na may nararamdaman kayo.
Dapa yan na. Kung magkita kayo, di pa naman yan.
Ang laki na oh.
Di pa yan.
Wala pa tong malaki na to.
Oo. Oo, wala pa yan.
Biglang lumaki.
Bigla lang lumaki.
In-x-ray to ano. Tsaka inultra, ang laki tay. Sana ma, pa, ano yan, gumaling. Oo.
Pagka,
Tapos meron pa siya sa dibdib na isa.
oh, so, sa, sa atay, oo, sa atay ko nagbukol pa.
Dito. Sa dibdib. Sa liver, sa atay o liver. May bukol na din. Uh,
Umuwi gusto ko, eh, man ako ko ko.
doble-doble na, oo. Marami ng ano, maraming gagastusin.
Ako,
Mag-pray tayo, oo, mag-pray tayo na ano, gumaling si tatay.
naaawa man ako di.
Tapos kung sana may may mabuting kalooban na, pero kaya daw operahin to o matatanggal pa sa opera, hindi na raw. Wala nang sinabi.
Kayo na lang sa wala nang gamot dyan ka, sa buong Pilipinas, wala nang gamot.
Mm-mm. Wala na raw gamot. Oo. So ano na lang, prayer tayo. Mas mataas ang power ng prayer. Opo, in Jesus name, sana po gumaling po si Tatay Ruel. Sana maalis po ito. In Jesus name. Pagaling niyo po si Tatay Ruel.